Hello, mga ka-farmers! Welcome back to my channel! Dito po ko ngayon para ipakita ko sa inyo ang mga bagong tips ko kung paano ikabit ang AC 220 volts motor sa incubator. Tanawa ninyo kung unsaon ako pagkabit sa mga baguhan diya o sa mga kuan kanang nakahibaw na ani. So pwede na mo ninyo i-cancel kay nahibaw naman mo. Sa mga baguhan diya, tanaw mo para manghibaw mo kung saon pagkabit sa incubator. Para sa may plano mo sa paghimo og incubator, dili na mo magpalit. So watch and learn. Let's start. Mao ni ang mga gamit sa incubator. So mao ni ang aton karong plano. So kung unsaon pagkabit sa motor sa incubator. Mao ni ang mga wire sa motor, nakakabit na siya daan sa pagpalit. So by color ni siya. So kaning kuan, kaning white, black o red, separating ni siya para dili na magkabulyaso ang kuryente o dili mabuto. So kinahanglan tanawa gyud ninyo para mantigo sad mo sa pag-wiring sa motor ngadto sa sinotimer kung unsaon nato pag kuan ni wiring. Kini ang duha ka black wire, iupod ni sila pagkadto sa pag-wiring sa kadto sa sinotimer. Ang kanang motor, ang uban ana, ang color sa mga wire ana na yellow, yellow o white, blue o red. So lain-lain ni siya sa kuan, sa pormada sa mga wire. So kinahanglan gyud nga mantigo sad ta pag tan-aw sa mga koneksyon sa gikan sa motor ngadto sa sinotimer para di way bulyaso ang pag-wiring o dili mobuto. So, para dili delikado sad, sayang kung buto ang kuan, ang bago nato nga gipalit nga mga pisa o sa mga gamit sa pagkuan sa incubator. Kung ang pagkabit nato din mobuto lang so wala pa nagamit, kinahanglan mantigo gyud ta pag wiring. So tanaw lang ninyo kung unsaon ako pag wiring sa incubator. Sa may mga plano diya nga magpahimo sa incubator, pwede sad ko magmuhimo. Oh. So pwede sad mo na magpatudlo nako sa pag-wiring para sa mga may plano sa pagmanukan, dili na mo maglisod o para save ang inyong mga manok, no, para sa pagpadamo o padaghan.
So mao ni ang kanang kuan, capacitor, no? Capacitor ngadto sa i positive ni siya ang kuan, no? Kining wire nga red pakato sa sino timer siya. Tanaw lang ninyo kung saan ako pag wiring. So kini pag wiring, no, dapat gyud ani nga ato gyud isulda. So kini siya, example ni siya para manghibaw mo kung saan pag wiring sa motor ngadto sa sino timer. So kani mao ni akong gamiton nga kuryente. So tanaw ninyo kung sa ibuhaton nako. So temporary lang nato ni paggamit sa socket terminal plug. So kini dili ni siya by color diri sa kuan. Kini siya tips lang nako ni siya para mantigo mo sa pag-wiring. So kini siya wala to na akong gilabot sa kuan, gi-cut out na nako siya kay kini ang atong gamiton diri sa negative o positive, no, para sa 200 volts, no, pagkato sa sino timer. So ikabit nato siya, moagi ni siya og capacitor para safety ang pag-wiring, no. Sa pagpalit sa kuan sa kanang kining motor o egg turning, so naa gyud ni siya dala nga kuan, capacitor o free, no. So na makita ninyo ang nakakabit na nga sa kuan, sa positive sa ato sa 220 volts. Sa mga mag-comment diya o gusto mo mangutana, pwede sad mo mangutana nako ay mo kaulaw kay para sad nako ipahibaw sad nako ninyo kung dili Kayo mo maka kuan, maka catch up sa akon pag-wiring. Sa mga may plano o gusto nga makakat-on sa mga tips nato sa pagmanukan, tanawa lang ninyo sa mga tips nako o sunod nako nga pamaagi. So kini iniguman ni pag-wire, dapat tipan gyud ninyo kay naa ni siya kuryente, maka kuryente ni siya, naa siya power. So tipan lang ni siya. Temporary lang kini siya pagbutang og electrical tape ha, kay para makita ninyo. Pero pagbutang gyud ani sa kuan, sa actual gyud o sa akto na gyud ani sa pagbutang ani sa kuan, sa electrical tape, kinahanglan i-safety gyud nato nga walay mo gawas nga makuan para dili makakuryente. So kani ang akong gibutang mao ni ang diri ikabit nako ang capacitor pagkadto sa sino timer. So itusok na nako siya. So direct ni siya ground. So mao rin ang atong temporary nga kuan pag-wiring. So itusok na nako sa terminal plug. So dali na nato pagkuan kay tungod ang kuan gyud ani, ang actual gyud ani, kinahanglan gyud nato isolda, no? Kung naa tay soldering iron o wala na nako ni solda sa kay temporary pa ni. So kung mantigo na mo pag-wiring, pwede ninyo i kuan, i-solda kung naa moy soldering iron. Dapat gyud kay para dili safety. So sa pag-wiring nato o para dili matanggal-tanggal. Remind lang sa mga maghimo og incubator, kailangan gyud na atay gamiton nga capacitor para safety ang motor, no? So mao na ang pagkabit. Tanaw ninyo sa pag wiring nako. So para safety. So mao ni ang temporary nga sa pagkabit sa incubator sa pag-wiring. So mao ni ang tama. Ang naka-wiring diri sa terminal plug, mao lang ni ang color sa nakabutang diri, naka-wire diri, mao lang ito ang red ug white. So mao ra na og gibutangan nato og capacitor pagkadto sa sino timer. So by color na katong black ganiha, katong black naka-separate siya. So kuyog to sila sa black wire. Kung dili ninyo ma-catch up gyud, so pangutan na muna ako, no? Ug sa inighuman ninyo pag wiring, ikuan gyud ninyo, i-safety ninyo kay basi ma maiguan sa pag-turning sa time niya nga muliyok siya. So human naman nato pag wiring, so ibalik nato ang estante ug butang nato sa bolt para safety nga dili matanggal sa inig tuyok niya. So mao ni ang pamaagi sa pagkabit sa motor incubator. Salamat ninyo. Ayaw mo kalimot sa pag-share o like ha. Thank you so much. Happy farming!